Huling-huli, naglabasan na ang mga larawan ng KimPau na kung saan sabay silang nagpupunta sa gym upang mag-workout. Hindi na ito basta haka-haka lang ng iba. Real na real na palagi silang magkasama. Especially kapag usapang workout, nagkakasundo sila. Hilig nila pareho ang magpa-sexy o magpaganda ng pangangatawan. Kaya nga mapapansin natin sa kanilang itsura ngayon na lalo silang bumabata. Ayon pa sa isang komento ng fans, tumpak. Kaya laging blooming at fresh ang couple dahil sa mga activities nila kapag walang work. Ang dalas nila sa gym, magkasama pa talaga. Sa dami ng gym sa Pilipinas, hindi yan nagkataon lang. Sadyang pinag-usapan na yan ng dalawa. Isa rin kasi sa dahilan kung bakit sila nagkakasundo, bukod sa makulit si Kim Chiu, bet na bet nila ang ganyang ganap. Go na go rin kasi itong si girl, magaling makisama at masayahin. Kaya kahit bagot at tahimik, laging mataas ang energy mo. Ang sarap sigurong kasama ni Kim Chiu. Kahit may problema ka, mababawasan o makakalimutan mo. Sana magkaroon ako ng ganyang kaibigan o partner. Ang swerte na nga talaga ni Paulo Avelino. Ayon pa sa isang komento, kapag talaga nabubuking, hindi pwedeng hindi mamumula ang mukha ni Kim Chiu. Kaya lagi napaghahalataan. Super cute, wala na akong masasabi sa couple na ito. Kundi maging matatag lang sa kung ano man ang hamon sa kanila. Ilan lang yan sa mga komento. Grabe, araw-araw silang nagpapakilig. Bet na bet ang chemistry nila.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.